Japeth Aguilar at iba pang mga PBA players, huwag na kayong makialam dito. Hindi nyo naman alam yung issue kung saan nagsimula yan. Ano? Tsaka shoutout sa'yo. Ikaw, The Bro TV, ha? The Bro TV, bias ka eh. Pinapanood ko tong content mo ngayon. Tsaka sino tong ano to, PBA Motovlog na to? Anong sinasabi niyong si Haring Bagyong Rendon ang naghahamon? Hindi siya naghahamon, nananahimik siya. Nagbibigay siya ng opinion hinggil dito sa Gilas, and then siya yung hinamon ni Ping. Kayo mga wala kayong alam sa istorya, comment kayo ng comment. Panoorin nga natin to, pakinggan natin pinagsasabi nito.
Japeth Aguilar handang ipusta ang kanyang bahay kung sakaling matuloy nga ang laban ni Marc Pingris at Rendon Labador.
Mawawalan ka ng bahay, Japeth.
Habang tumatagal, mga bro, painit ng painit ang nagiging hype sa possible one-on-one basketball ni Pinoy Sakuragi Marc Pingris at nitong vlogger na si Rendon Labador.
Huwag mong gawin niya, huwag mo ituloy. Ayoko mawalan ka ng bahay. Oh. Ha?
Kahapon ay naglabas
Sino ba to? The Bro TV, vlogger na si... Sideline niya lang yung vlogging. Hindi yan vlog. Nakikita mo yung court kung nasaan sila ngayon? Yung Fitness Army, kanya yan. Okay? Kanya yan at hindi niya amo si Boss MG. O, parang gano'n na din. Pero business partner niya yan. Okay? Mag-research ka. Ikaw, puro basketball kasi nasa isip mo eh. Lumabas ka din sa basketball. Di ba? Mag-ano ka, mag-research ka. Play natin.
ng update itong boss ni Rendon na si MG. At ayon sa kanya, nakausap na daw niya si Marc Pingris sa phone at naghihintay na nga lang daw kung anong susunod na magiging hakbang.
Oh. Oh.
Sa kabila naman, mga bro, umabot na kahit sa mga current PBA player ang tapatan ni Pingris at Rendon.
Oh, tama. Oh.
Sa pinost kahapon ng PBA Moto Club kung saan tinanong nga ni Rico Mayhofer etong si Japeth Aguilar kung anong masasabi niya kay Rendon.
Sino ba yan? Oh.
Napailing na nga lang dyan ang Gilas player, mga bro. Sinabi pa ni Japeth na isang legend pa ang hinamon ni Rendon.
Oh.
Kaya
Ah, bakit? Mali. Mali, mali mga idol yung context. Pinapalabas nyo na si Bagyong Rendon ang naghahamon kay Marc Pingris. Hindi nga eh. Nananay, ang ginawa niya lang, nag-comment siya dun sa isang article regarding Gilas na sinasabi niya, hindi tayo mananalo sa puro paawa effect. Which is for me, eh, di ba, tama lang naman na i-comment ng isang basketball fan na naghahangad ng reforma sa ating pong basketball national team. Hindi lang naman si Rendon nagsasabi niyan eh. Nung game nga ng Gilas against sa Saudi Arabia, ako hindi ako pabor dun sa nabu si Coach Reyes, but it only shows na yung mga Pilipino, gano'n na yung saloobin. Eh bakit, di ba? Bakit ngayon pinapalabas nyo naghahamon si Rendon? Kumasa siya sa hamon ni Marc Pingris. Pakinggan man natin.
naman handa niyang ipusta ang kanyang bahay para kay Marc Pingris.
Wag.
Nagbigay din ng kanyang
Japeth, Japeth. Di ba? Lodi, Lodi ka din eh. Bakit bahay mo yung ipupusta mo? Eh paano kung matalo si Marc Pingris? Ang laki-laki ng katawan niya ni Rendon. Tapos hindi sila nagkakalayo ng height, may laro din yan. Paano kung mawalan ka ng bahay, di ba? Marami ding professional players ang natatalo ng mga Na mga commoner, kahit mga street ballers or kahit mga regular ano lang, basketball enthusiast lang. Huwag kang masyado pakampante yung, 'di ba? Ipupusta ang bahay mo, baka pag natuloy yan at pag natalo si Pingris, hindi mo gawin yan. Sigurado ka? Eh bakit maski naman si Lodi Pingris hindi na nga sumasagot eh. O, nararamdaman niya din eh. O, tuloy natin.
Komento ang dating PBA player na naglaro noon sa Ginebra na si Dylan Ababou. Sabi niya, ipag-pray na lang natin etong si Rendon at dapat daw siyang mag-apologize kay Marc Pingris.
Ano daw? Okay yan, okay yan. O. Ha? Okay ako sa ipagpe-pray mo si Boss Rendon eh. Pero bakit mo hinihinging mag-apologize ang isang bagyong Rendon Labador kay Lodi Marc Pingris? Eh si Lodi Marc Pingris naman ang naghamon. Diba, mga Lodi, dyan sa PBA o yung mga ex-PBA players, bago kayo magkomento sa topic na ito, make sure na alam niyo yung pinagsimulaan, ha? Yung kwento. O, nag-post, ay nag-comment si Rendon sa isang artikulo. Pagkatapos, naghamon si Lodi Marc Pingris. Siya ang naghamon, hindi si sino ba? Diba? Bakit niya hamunin, diba? Busy yan si Boss Rendon eh. Oh, pagpatuloy natin.
Ultimo pati ang PBA 40 greatest player na si Alvin Patrimonio, hindi maintindihan etong si Rendon kung bakit matapang pa din pumapalag siya kay Marc Pingris.
Oh, Lodi ano? Oh, bakit?
Hindi dapat siya ganon dahil ayon kay Patrimonio, eh nasa kondisyon pa etong si Marc Pingris.
Oh. So,
Anong masasabi mo dun sa hamon na?
dumadang pa yan. Ano, Lodi Alvin, legend ka na eh. Huwag ka na makikialam dito. Huwag ka dapat nagko-comment. Diba? Huwag na daw kasi dumadang pa si Marc Pingris. So, basketball lang naman. Barilan ba yan? Hindi, kahit ako eh, makakalaro ko, maka one on one ko yan eh, di ba? Ano ako dyan eh, proud na ako dyan, pambihira naman na yan. Ano bang klaseng mga kaisipan niya? Eh di pumalag na lang. Ba't ang dami pang mga cheche bureche? Ang dami pang, ay, dumadang pa yan, condition pa yan. Eh di palabanin nyo. Oh, sige.
Matatalo yung kalaban.
Ha? Sino to? O eh, bakit? Ba, gusto mo yata ding makihype eh. Gusto mo kayo na lang ni Boss Ren. Gusto mo tayo na lang eh. Oh. Papaano nyo malalaman na hindi mananalo kung mismong si Lodi Pingris nga ayaw nang sumagot? O, di ba? Naramdaman niya na na delikado din siya. O, naramdaman niya na na talagang ano, may chance din siyang talunin. O. Patuloy natin.
Sa Gilas.
Oh.
Gusto mo ba pumalag si Pingris doon o hindi?
Wala namang karapat dapat eh. Wala karapatan eh.
O eh, kung walang karapatan, bakit si Lodi Pingris ang nagamon? O eh, diba, labas na kayo doon. Kung gusto ni Lodi Pingris na hamunin si Boss Rendon, ano na, nako eh, gusto niya lang yata eh, makisali eh.
Tumigil ka.
Tumigil, eh di si Pingris yung patigilin nyo kung ayaw nyo ng ganitong hamunan. Nananahimik si Boss Rendon eh, busy sa kanyang mga business, tapos hahamon-hamunin ni Pingris. Wala din to eh. Sino ba pangalan nito?
Yung Pingris ay nasa high stick. Kung ibang sports pwede. Pero
Anong highest peak? Ano sinasabi mo? Paano magiging highest peak kung ang isang player ay retirado na? Huwag mo akong pinagloloko ha. Highest peak of his career? Retired? Sino ba to? Bira ka, kala ko professional player ka, ba't ganyan mga statement mo?
Makakapag-dribble, di ka pa marunong eh. Yung Marc Pingris sinahamon nung ano pa nga, Randon?
Tara, kunya, nagpapanggap ka pa na hindi mo kilala. Eh, ikaw nga, itong sino ba? PBA Moto Club. Ewan ko, yan ba pangalan niya? Hindi, pambira ka, Randon, Randon ba yun? Eh, ikaw nga nagko-content, kung nagkunyari ka pang hindi mo alam. Bira din to eh.
Anong masasabi mo dyan sa Randon?
Pati si Japeth, dinadamay mo. Ikaw pala instigator eh. Nananahimik si Japeth eh.
Yung ano, isang legend ang hinahamon niya. Exactly, yun yung sabi ko eh. Walang masabi mo doon. Oo, syempre, ano rin natin, pag-pray din natin si Randon. Si Rendon, syempre, kasi maganda yun, mag-apologize din si Rendon kay Kuya Mark, di ba?
Ha? Sino to? Mag-apologize, hindi. Diba? Hindi nyo naiintindihan eh. Hindi naman siya yung naghamon eh. So kung pinaunlakan niya yung hamon ni Lodi Marc Pingris, eh di pinagbigyan niya yung kahilingan ni Lodi Marc Pingris. Ah, kayo talaga, oh. Kayo talaga. Nako, nako. Sige.
Gusto mo bahay mo? Oo, bubuhatin ni Mark yun. So, gusto mo bahay mo? Lahat kahit nasa sakay pa yan. Ay, Rendon. Ito, pag
Oh, kala ko ba hindi mo kilala, ba't diretso na dila mo?
ikaw, si Rendon, ang pupusta ni Japeth, bahay.
Oh.
Panalo niya lang kotse mo.
Oh, sige.
Gusto mo bang kumita na nasa
Oh, ba? Ang yabang nun ah. Sino yun?
Jason,
Sino yun? Sino yun? Sino yun? Ang yabang nun ah. Hindi ka naman ang pupusta. Bakit parang ang lagay eh, ikaw pa yung ano, di ba? Anong kala nyo sa amin dito sa BOTY family? Walang ano? Walang tawag dito? Walang K makipagpustahan? O, kotse lang? Kaya mamili ka anong kotse ni Sir Rendon gusto mo. Oh.
Hindi ka, wag tsaka Lodi Japeth, wag na lang bahay. Cash na lang para makatotohanan. Let's say 100K o gano'n na lang. Di ba? Uulit-ulitin ko, wag po tayo makikisawsaw sa isang istorya kung hindi muna natin to talagang susuriin kung saan nagsimula at malaman natin kung bakit ba na-offend yung bawat panig, no? Kung wala namang paghahamon, yung comment naman ni Rendon Labador, hindi naman direkta for Marc Pingris. Again, ang comment niya, hindi tayo mananalo sa puro paawa effect. After niya, nag-comment si Lodi Marc Pingris, nag-aamon ng 1v1. Oh, kasalanan ba ni Boss Rendon yon kung ang comment niya is opinion niya? Hindi ba siya entitled sa kanyang sariling opinion? Eh bakit sa daang libong basher dyan? Bakit ang napansin si Boss Rendon ni Pingris? Of course, eh, si Boss Rendon sikat yan eh. Oh. O tapos hinamon siya ni Lodi Marc Pingris. Again, di ba? Kung gusto niyo merong manahimik o mag-public apology na lang, si Idol Ping yon. Nananahimik si Boss Rendon eh, di ba? Hinamon ninyo. Yun na lang. Yun na lang. Yun na lang siguro magandang gawin. Kung hindi naman pala lalaban, kahapon inantay na nila Boss MG, nila Boss Rendon yung sagot. Kung wala naman, no point, di ba? Ano na lang, mag-public apology ka na lang, Lodi Ping. And shout out kung may na mga nakita ko na kakalabas lang yata ng anak mong na dengue. So, that's a good news, no? So, di ba? Kung gusto naman talaga, let's get this, di ba? Kasi entertainment din yan. Gusto din naming makita na labanan mo si Boss Rendon. Ano man ang mangyari dyan, men, papasayahin nyo ang sambayanang Pilipino na quietly disappointed sa resulta ng ating national team, although nanalo tayo sa Saudi Arabia. So, yun lang. Mga Lodi Japeth Aguilar and Lodi Alvin Patrimonio. Again, again, again. Alamin nyo muna yung kwento. Yun lang. Magandang araw sa inyo. Peace.